Nandito tayo ngayon sa Rona. Ano, dating Los yan, pinalitan. Iba na ang may-ari, Rona na ngayon. Malaking tindahan yan.
Kulay.
Hmm? Oo, katulad lang. Iba lang yung likod. Basa ng pang-isno, oh. Kailangan natin yan, pero meron naman tayong gamit. Ang gaganda ng pang-isno. Yun, parang ganun yun sa akin eh. Magkano ang halaga? Yan. Pero hindi, mas malaki sa akin ng konti dyan. Ano na oh. Ang mga display nila eh, pang Halloween na. <laughs> Mga pang Halloween na oh. Daw sa ilalim ng inodoro.
Yung wax oh. Ito yung mas siguro ito eh.
Ah, yan. Pwede rin yan, pwede rin ito.
Hmm. Ito na yung ano ngayon.
Okay. Ito daw yung dating nilalagay. Ito yung price niya. Ito daw yung advance ngayon. Ito na siya, ang price niya.
Toilet.
Nilalagay ito sa ilalim ng inodoro doon. Kasi nga magpapalit tayo ng inodoro, magpapalit tayo ng paliguan, magpapalit tayo ng mga dingding.
White and tan. Pero ibang sa lababo eh. Ito ay para sa sink ito eh. Yung toilet. Tanggalin ko na yung ano doon.
So ayan mga kamama, iba't iba po pala ang prices ng mga yung shower kit na yan. Yung isang buo na yan, bale nasa two thousand one hundred something.
They're after uh, they're after just shower walls for a corner unit.
So yan, nagtingin na tayo ng drywall, napakamamahal. Tingnan nyo, naku, ang mahal. Ito, ang kailangan natin pang ano, washroom. Ito naman yung ordinary, pang dingding sa bahay. So yan. Oh, tapos na tayong magtingin-tingin doon sa Ronas. Nagtingin lang tayo ng mga gagamitin na yung, yung mga ano, paliguan kasi plano naming palitan. Pero hindi kami nakabili. Ito lang nabili namin.
Pangkutkot ito sa silicone. At saka ito pang lagay sa ano, sa ilalim ng inodoro. So, yan.
Last night, um, we were just.
So, yan, nandito tayo sa Home Depot. Bibili tayo ng mga drywall para sa ating washroom. Nakabili doon sa Rona. Kaya dito tayo bibili dito sa amin, malapit sa amin sa Fort. Kasi nandun tayo kanina sa Rona, sa Sherwood. Ngayon nandito tayo sa Fort, sa Home Depot. Dito tayo bibili ng mga drywall. So ayan, nandito na tayo sa mga drywall. Iba yung ordinary na pangdingding. Iba rin yung inilalagay sa mga washroom. Kasi ang bibilhin nating drywall ay water resistant. Kami magkarga kasi hindi namin dinala yung trailer namin. Eh, sensitive tong drywall na to. Kailangan naka-flat siya para hindi masira. Kasya naman siya. Ang problema may awang sa ilalim. Baka pag yumugyug ba. Pwede na, nilagyan mo ng ano. So ito, ikinalang namin. <laughs> Isang buta. Para lang yung mag-flat sa ilalim. Doon ka pa sa dulo. Isa na lang. Ah, last one. Okay, last one. Ah, kapagod, kinarga namin. Ah, natapos din. Mama, ang nagastos natin sa drywall para sa washroom ay two hundred sixty-nine point four three. Pito kasi to, pito. Pito. Ito naman yung kahoy na to. Eh, ilan ba yon? three, ano, three point seven three. So, ang kinuha natin ay anim. So, yan.
Ito pong drywall na to, hindi po ito yung pang, pang wall na ordinary. Ito yung pang, ano, pang washroom. Kulay green. Green ba to o blue? Parang ganun. So yun, bumayad tayo ng two hundred sixty-nine point four three. Lahat-lahat. Dito lang po. Ito nabili natin na to. Kahoy pa lang. Okay na? So yun na, itali na ni Papa. Uwi na tayo mga kamama. At ano na? Tom Goods na tayo, Tom Goods. Tom Goods na, Tom Goods na. Pero nagkain naman kami sa ano, McDo. Kaya lang, siyempre iba yung iba yung kanin. Kumain kami sa McDo pero iba yung kanin. Alam mo naman tayong Pinoy, mahilig sa kanin. So yun, tapos na tayo dito sa Home Depot. Ito yung nabili natin sa Rona. Pang-remove at pang, pang-remove to ng silicone sa mga washroom. Kasi nga maire-remove si Papa doon. Kung ma, kung po pwede pa yung luma namin na ano, na paliguan. Pero kung hindi na, baka bibili kami ng bago. Kasi nagtingin din tayo kanina sa Rona. Ang mamahal. Yan ito, pang remove. Ito naman, yung ano yan. Itong isang ito. Ito yung ipang re-remove sa luma. Uy, gagano mo sa gilid. Ito namang isa. Itong may white. Ito yung pampahid sa mga excess na silicone. So, yun. At ito naman, nabili din natin, panglagay naman sa inidoro. Yan o. Sa Rona to natin nabili. Sherwood Park. Itong mga kahoy dito lang sa amin dito sa Home Depot, Fort Saskatchewan. So yun mga kamama, pauwi na tayo. Bali ganun pala ang halaga ng mga kahoy na to, yung mga drywall. Iba pala ang presyo ng pang washroom, mas mahal, halos doble ang presyo sa ordinary na drywall na panglagay sa mga dingding ng bahay sa loob. Ito kasi pang tubig. Pero hindi naman din yan yung direct sa tubig, mailalagay pa dyan. Pero at least mas matibay yan kasi pang, pwede siya sa, kasi nga pang tubig. Kaya siguro double yung price. Nasa, yun nga, thirty-three something. And then yung ordinary, nasa fifteen lang. Kasi nga yung binili natin mga kamama ay water resistant. Hindi basta-basta pinapasok ng tubig. Init po ngayon, sobra. Uh, gutom, tom, tom goods na po tayo kasi wala pa po tayong ka-, kain na kanin. Alam nyo naman po yung mga Pinoy, mahilig sa kanin. Ang kinain lang namin ni Kapapa ay McDo. Hindi ako sanay sa mga ganong pagkain, mahilig ako sa kanin. So ayan, nakarating na tayo sa bahay. Bubuhatin na natin to pababa. Ilalagay na natin doon sa malapit sa washroom na nire-renovate ng ating kapapa.
Hello mga kamama. Paapat na po ito. Bali pito po itong bubuhatin namin pababa. Grabe yung pagod. Mga kamama, nakaapat na po kami ng plywood na binaba. Grabe hirap. Siyempre ilang pinto ang dadaanan bago ibababa pa sa basement. Ang hirap ng aming inaabot. Pero ano naman, kasya naman siya. Ano na lang, tatlo na lang ang natitira. Ang hirap mag-renovate na ano, washroom sa baba. Sakripisyo din. Kaso pag bumayad ka, mas lalong mahal. Dalawa na lang! Ito ang binubuhat namin. Ang lalaki. Dalawa na lang, mga kamama. Dalawang malalapad na lang. Nasaan ka na pa? Oh. Kasi yung aming aayusin, yan po ang nire-renovate ng kapapa natin.
So mga kamama, yung shower kit natin na yan na luma, may butas na konti. Pero gagawan po ni kapapa natin ng paraan na malagyan ng silicone para yan na rin po ang ating gagamitin. Pero kung talagang hindi niya magawa ng paraan at may tumutulo, bili na lang tayo ng bago.
So yun, sa wakas mga kamama, natapos din namin ni Kapapa yung mga hinahakot namin na drywall sa baba at yung mga kahoy. Uh, pagod na pagod po tayo. Pero okay lang po kasi at least magiging bago na uli yung aking washroom sa baba kasi nga nire-renovate po ng ating kapapa. Napakahirap po palang mag-renovate kapag ka sa baba kasi ita, ibababa mo pa yung mga kagamitan na binili mo, lalo na pag malalaki ang hirap. Pero at least natapos na rin po natin na ibaba yung mga kagamitan. Kasi nga po, kung kukuha po ako ng plumber o yung mga magre-renovate po ako ng aking, magpaparenovate po ako sa ibang tao, ay napakamahal po ng magagastos ko po. Triplet po ang bayad. Kasi po, parang hindi ko po sure. Mostly po, pagka depende po sa size ng washroom, nasa five thousand po. Yung iba po, pag medyo malaki, eight thousand. Eh, napakamahal po noon. Eh, si Kapapa na lang po ang aking papagawin. Eh, kaya naman po niya pag mga minor lang. So, yun lang po ang vlog natin for today mga kamama. Thank you for watching kay Kamama Pau Vlogs. Basta always lang tandaan, smile, happy, and healthy. Bye-bye mga kamama!